Yan, good day mga kamekanik. Dito tayo, gumawa tayo ng multicab. Ito. Ang pinalitan natin na ito, mga pinalitan natin. Ito, cap. Distributor cap. Sa kanya, sira din ito. Kita ninyo. At spark plug, high tension wire. Yan. Tapos yung main problem nito, yung kanyang valve switch solenoid. So, sa karburador. Linisan din natin ang karburador yan. Check natin. Kahit di mo na ikon yan, yung minor niya, maganda na yan. Yan, oh, maganda na. Ayan siya. Itong nagpapawala ng minor sa mga multicab. Ang mga expert sa multicab, yan oh. Mga expert. Naglinis tayo ng karburador, nagpalit tayo ng high tension wire, rotor, distributor cap. Yan. Yan tayo. Ay yung may-ari. <laughs> Yan. Kaya tayo.
Kailan yan?
God bless, ha.
Kaya pa?